Misteryo sa Wilderness Farm, Day two of Fall, Year two. Ang current funds ay one hundred twenty-three thousand seven hundred eighty-one gold at ang total earnings ay two million eight hundred fifty thousand seven hundred eighty-four gold. So palagay ko sa mga susunod na mga araw ay hindi ganon ka kalaki ang ating kikitain dahil nagpalit tayo ng profession at lahat ng ating mga artisan na products ay i-hoard muna natin hanggang mapalitan ulit natin ang ating profession na maging artisan. Ang maaari lang natin maibenta ay yung mga hindi artisan products tulad ng ano, mga raw na mga raw na crops, yun, yun lang ang mga ibebenta natin. Okay. Ngayon, gigising na tayo, inom ng tsaa at kakain ng pepper poppers. Okay. It's raining. Kasi kagabi, nag-ano tayo, gumamit tayo ng ano eh, may ginamit tayo. Birthday ni Penny. So, pupuntahan natin si Penny, regaluhan natin siya. Ano nga yung gusto ni Penny? Where's Penny? Penny. Ang gusto niya, poppy seed o kaya emerald. So, meron, man, meron naman akong poppy seed. Yun ang bigay natin sa kanya. Ang weather report for today is going to be a beautiful sunny day tomorrow. Fortune teller, the spirit are somewhat mildly perturbed today. Luck will not be on your side. So, lagay natin dito yung mga hindi natin kailangan. At ano pa ba? Kunin natin to. Lagay natin dito sa alahas. Mamaya na lang natin asikasuhin yung mga ano, lagay natin. Silipin nga natin ang gamit natin dito. Marami pa pala tayong kailangan gawin dun. Ah, si Snowy. Hello, Snowy. Usog-usog. <laughs> Kailangan ko lumabas. Ayan. May sumulat sa atin. Everyone around town has been talking about your great generosity lately. Ah, kasi nga, napagawa na, na nagawa na, nakumpleto na natin yung ano. Thanks for visiting Pierce and close is your cash back. Okay. Wala na, yun lang. Kunin natin to. Ngayon, ano nga yung gusto ni Penny? Si Penny gusto niya ng poppy seed. Poppy seed. Isang poppy seed. Ayan. Tapos, ngayon, dahil umuulan, mas mabilis ngayon mag, ano, magtanim. Basa agad yung, ano, yung lupa. Diba? Ayan, no. So, lahat ng lupa mababasa agad.
Mamaya pa naman sila Penny magbubukas yung mga nine. So, pupuntahan natin mamaya si Penny para magregalo. Sana wag natin makalimutan. Meron kaya silang aerobics ngayon pag umuulan? Okay, ito ilagay na natin dito. Yan. Diba? Ayan. So, yes. Mabilis natin na ilagay. Tapos ito. Yan. Ganyan natin. Meron pang ano ron, no? Bato. Sabi ng plant ng ano natin. Saan ba natin nilagay yung... Alam ko kumuha tayo ng maraming ano eh. Maraming honey. Saan natin kaya nilagay? Maalala. Senior <laughs> moments. Senior moments. Ayan. Mamaya silipin natin yung chest. Baka naman naitago natin. Ngayon, dahil marunong na nga pala tayong gumawa ng mga advanced or mas magandang klaseng flooring, yun na yung ilalagay kong flooring. Yan, may nakuha tayo. So, ito yung walkway yata yun. Ito, stone walkway. So, yan ang ilalagay natin dito. Pwede na siguro tayo pumunta kay, ano, lagyan natin ng ilaw. Lahat ba nalagyan? Ay, hindi ko pa pala natataniman. Ano ba yan? Taniman natin. Yan. Meron pa nga doon sa baba. Pero gusto ko na mauna si Penny para tapos na. So, tapos na tayo sa kanya. Yan. Lagyan natin to ng mga ano. Let's go! Puntahan natin si Penny. Oops. May apple ulit doon. Tsaka pomegranate. Oo, ang daming ano. Dami natin makukuhang forage. Forage, forage. Silipin natin kung sila ay nag-aerobics pagka... Kayo ba ay nag-aerobics? Oops! Cutscene. So, spoiler yun eh. Spoiler. Wala, wala nag-aerobics kasi umuulan. Ngayon si Penny, nasa bahay ba siya? Penny, are you there?
Hello, Penny. O di, ano, three, ano, I'm tutoring Jazz and I'm but nice to have. Ang gusto niya, itong puppy. Wow, di ba? So, naging six agad. Oh, is this for me? For my birthday? Sorry. <laughs> Nagustuhan niya. So, okay na yun. Tapos, uh, ano nga yung nakalagay dito? Baka pwede natin ngayon, twenty-seven days naman eh. Okay, gawin natin yan. Tapos, ano nga? Ano pa ang crop order? Ano na lang ang hindi pa natin nagagawa? Yung reach level one hundred. How should we reach level one hundred? Anong, anong binibenta ni ano? Conditions here are perfect. Red na rin, no? Ngayon, pumunta tayo kay Marnie dahil wala naman silang aerobics ngayon. Nandun yun, sigurado. Bungkalin natin. Bungkalin natin mga <laughs> basura. Parang pulubi. Pulubi yung character natin. <laughs> Milyonaryo na, isip pulubi pa. <laughs> Okay, andyan siya. Ngayon, mag-purchase tayo ng maraming animals. Ah, uh, etong goat. Bumili tayo ng maraming goat. Ah, nandun pala si ano, goat. Ano dapat? Ito pala yung dapat Heidi. Sheep. Sheepeo. <laughs> Bakit Sheepeo? Iba na lang. Mga pangalan na lang ng ano. Siya si Lily. Pangalan ng mga ano. Tapos bumili pa ulit tayo ng isa pang goat. Yan. Ayokong text. Ang pangit, di ba? Pangalan ng mga flowers. Amaryllis. Amaryllis. Ayan, di ba? Bumili pa tayo. Purchase. So, maraming goat. So, so. <laughs> Sophia. Maganda pa, Sophia. Ay, hindi. Dapat bulaklak pala. Sampagita. <laughs> Sampagita. Kasama. <laughs> Great. Tapos, bili ulit tayo. Oh. Marami tayong pera. <laughs> Invest natin. Ano tong Brida? Talaga naman tong si ano? Gumamela. <laughs> Gumamela. Ayan. Pwede pa ba? Pwede pang maglagay ng goat doon. Purchase goat. Pwede pa. Ano naman?
Si Santan. Paano pangit Santan? Ano kaya? Hmm. Pagita. Rosal. Si Rosal. Rosa Rosal. Pwede pa ba? Ilan na ba yung nabili natin? Kasya pa ba sila dyan? Trapo. <laughs> Trapo. Ano yung politiko? Hindi. <laughs> Ano pa ba? Ah, uh, orchid. Si Orchid. Ah, ilang-ilang pala. Ba't i? Si ilang-ilang. Yan. Dapat pala ito. Meron siyang gitling. Yan. May, may space. Hindi pala gitling. Ilang-ilang. Yan. Okay. O ano pa? Meron, pwede pa ba <laughs> ako bumili? Uh, purchase. Wipe your feet. Jabel. Sus, ano bang pangalan? Yellow Bell. Maganda. Yellow. Si Yellow Bell. Ang pangit kasi magbigay ng pangalan nito si Marnie. Pumbo. <laughs> Ang pangit talaga. Pwede pa poinsettia. Poinsettia. Ayan, di ba? Pwede pa. Sige, punuan natin ng maraming ano yung... Ah, that building is full. So, hindi na natin <laughs> pwede malagyan ng ano. Okay na yun. Let's go. Livestock. Wala na. Tapos, crop order. Yes. Ngayon, si, bigyan natin si Jazz ng pomegranate. Hello, Jazz. O, diba? O, six na rin kaagad. Eh, si Marnie, bigyan natin ng tsaa. O, six na rin yata si Marnie. Silipin na nga natin. Uy, oh, biglang dumami yung ano natin. Kailangan lahat five. So, si Elliot, Sebastian, si Hailey, tsaka si Alex. Si Hailey, tsaka si Alex. Pupuntahan natin sila. Ay, hindi. Magtatanim pala tayo. Ano ba yan? Tatanim tayo eh. O, tatanim. Grabe, oh. Ang dami na namang ano. Hey, what's that? What's that? Oh, merong ano.
Diba? Nakakapagtaka. Nagkaroon ng ano, ng, anong pangalan nito? Mushroom. There's a mushroom. So, lagyan natin to ng maraming uh, kalabasa. Ang ating kalabasa. Nang last year, ng first year, dumating yung ano eh. Yung fairy ang dumating, <laughs> hindi yung, hindi yung witch. Tapos, nag-engkanto siya yung sa ano ko, kalabasa ko. The following day, ripe na lahat yung kalabasa. Pwede nang pitasin. Ewan ko lang ngayon kasi ngayong taon yata witch yun ano eh. <laughs> Nakatoka yung witch <laughs> ngayong taon. Baka next year ulit. <laughs> Ewan ko lang kung sabay silang, pwede ba silang magsabay sa isang taon? Or take turns. <laughs> Take turns. Take turns silang pupunta sa ano mo. Lahat ba meron na? Yes. Okay, kunin natin tong apple at saka to. Ito ba meron? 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 Tingnan natin kung meron lahat. Sayang naman kung ano. Dito, lagay natin dito. Dito na natin to lagay. And then, uwi na tayo. Ay, ito pa pala. Kunin natin to. Ay, iniwan nga pala natin. Ay, ito oh, meron. three o'clock pa lang, natapos na natin yung mga ano natin. We were able to finish. Ito ngayon ang gagawin natin. Ayusin natin to. Considered ba yung ano, yung crayfish pag nilagay ko rito, considered ba yun as ano? Hindi ko lang alam eh. Oh, meron tayong hay. Lagay natin doon. Sa hey, hey, hey. Kunin din pala natin yung ano natin, mga crops. Eh, ano, nakaharang. Nakaharang tong mga to. Meron din dito, oh. Wala, bagal na naman niya. Bagal na naman. Uminom tayo ng tsaa. Let's drink. Tapos lagay natin dito. Tapos, gumawa tayo ng dalawang walkway. Lagay natin dito sa tapat ng ano. Ito. Yan. What's that?
Ah, yun pala yun. Pasok tayo. Let's go inside. Hello, kamusta na kayo? Diba? Ayan. Tapos dito naman, ano nang kunin natin lahat yung animal products. Dito rin. Hello, hello, hello. Everybody is happy. Are you happy? Yan. Kunin natin. Let's get all. three forty. three seventy-five. Ito rin. Ay, ano ba yan? Ba't naka... Kamustahin natin yung mga animals natin. Welcome, welcome. Welcome to your house. <laughs> Mamaya na natin kunin yun. Baka puno na naman yung ano natin. Yan. Lahat na, lagyan. Lagyan naman lahat. So, umuwi na tayo at i-process natin tong mga dala-dala natin. Ayan. Ito, dalawa. Ito, pwede natin i-process. Punta tayo dito, nandito lahat yung mga gamit na pwedeng i-process. Animal product. Ano kaya to? Kasama ba siya sa mababa ang presyo? At saka itong mga smoked snail. I think, basta meron gumamit ng anong pangalan nito. Basta gumamit ng machine, ano na yan, considered as animal product. Kaya hindi na natin, hindi na muna natin bibenta lahat ng ano natin, animal products na nilagay natin sa mga machine. Ngayon, gumawa tayo ng maraming tsaa na natin na. Ito dapat magkano siya, one hundred? Alam ko mas mahal yan pagka ano eh. Anyway, ubusin natin to. Yan. Tatago na lang natin lahat yung ano, i-hoard na lang natin. Yan.
Ang dami pala nating hawak-hawak na ano, tea leaves. Ngayon to, anuhin natin, lagyan natin ng tubig. Rin, one, two. one, two. Bagal, one, two. one, two. Yun, one, two. Dapat gumalaw yung dulo. Yan. one, two. Ngayon, ito. Yan. Ayoko kasing kuhain yung ano eh. Gusto ko lahat sila sabay-sabay na nakakuha. one, two. Dito. Tsaka to. Yan. So, tomorrow, sabay-sabay na natin makukuha yan. Ito, kunin natin. Itatago lang natin lahat to. Kasi mababa na yung presyo na ngayon. Let's, uh, yan. At ito, bumaba yung price. Kasi malaki rin ang binaba niya. two, tapos one, two. Ito, lagay natin dito. Yan. So, ganyan na lang mangyayari sa atin. Lagi na lang natin itatago. We will, ano, reserve. Lagay natin dito. Ito, pwede natin i-ano, i-process na natin. Ay, wala na po tayo masyadong, <clears throat> ano. Ito yung pang-fall natin. Dito natin lagay yung pang-fall. O, meron pa pala. Itong rhubarb, ano yan eh. Pag spring. Spring. Tapos ito naman, dito. Yan. Mamaya na yan. Nako, nandito na naman si ano. Usog, usog. Ayun, nakalabas tayo. Ngayon, ito. Tsaka ito. Ano pa meron dito? Broccoli.
Hey, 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 hey. Yan, natapos na yung ano natin. Hindi tuloy tayo nakapaggawa kasi nandun merong may monster. Ah, nandito lahat yung wild honey, oh. Hindi natin na. Ilan ba to lahat? Hindi, hindi ko maalala kung ilan. Lagyan natin fifty, fifty-four. fifty-four daw. So, let's see. O tayong tubig. Hindi tubig. Ayan. Ayan. So, fifty-four, no? Ayan. Ito maganda pagka wheat. Hindi mo nakakain yun. <laughs> Kasi pagka nilalagay iba, nakakain ng ano yung... Ayan. Ayan. Lagay natin dito. Ayan. Seven. Ayan. Diba? Okay. Bukas malalaman natin kung ilan lahat yun. Bagal na ng umano. <laughs> Tapos pati rin to. Hindi na natin yan papadala. Ano kaya ang mangyayari pagka batwing yung... <laughs> Tingnan nga natin. What happened? What will happen? Batwing. <clears throat> At tayo ay nagkaroon ng what's that? Dark shirt. Dark shirt. Gawa pala tayo ng ano. Gawa tayo ng... Marami pa tayong hindi nagawa eh. Tulad ng baked fish. Pwede tayong gumawa ng isang baked fish. Ito nakagawa na. Ito rin, hindi pa pala tayo nakagawa oh. Complete breakfast. Pwede tayong gumawa isang hash brown. Complete. Bigay natin to kay ano bukas. Ito rin, calamari. Pizza, hindi pa tayo nakagawa. Hot cake, nakagawa na tayo. Amaranth, wala tayong amaranth. Tortilla. Pwede tayong gumawa ng isa. Hindi pa ta- nakagawa na pala ako noon ng ano, tortilla. Ilagay na lang natin tortilla dito.
Tapos, ito hindi pa tayo nakagawa. Bigay natin kay Jody. Tagawa tayo para bukas. Nakagawa na tayo niyan eh. Pink cake. Nakagawa na rin. Spaghetti, oh. Nakagawa na tayo niyan. Red plate. Ano to? Eggplant. Wala tayong eggplant. <laughs> Rice. Rice pudding. Wala tayong isa. Ito rin. Ano pa ba? Ito, nakagawa na tayo. Midnight carp tsaka squid ink. Cranberries hazelnut. Hazelnut. Oh, meron tayong tatlong hazelnut. Ito, pwede tayong gumawa ng isa, oh. Oh, fish too. Pwede tayong gumawa. Pagawa na tayo niyan. Hazelnut to. Tatlo. Meron akong hazelnut dito. I hope nandito pa siya. Oh, meron. Lagay natin yung mga hazelnut dito sa fall. Yan. So, gawa tayo ng hazelnut. Yan. Ngayon, matulog na tayo. Let's sleep. Sleep for the night. Yes.